Felix Ysagun Manalo, Sugo ng Diyos sa huling araw sa bisa ng mga hula sa banal na kasulatan. Mangangaral ng Ebanghelyo, pastor ng mga tupa ng Diyos, manunulat, orador, administrador, malawak ang pananaw at matatag sa pagpapasya. Kinilala maging ng iba't ibang pangkati ng pananampalataya bilang isang makapangyarihang leader ng relihiyon. Tumbalik sa inaasahan ng mga umuusig na sa pagkamatay niya ay kasamang maglalaho ang Iglesia ni Cristo. Lalong naging mabilis ang paglago nito na ngayon ay hindi lamang sa Pilipinas kundi nakarating na sa iba pang panig ng daigdig. Ito ay hindi gawa ng sinumang tao. Ito'y katuparan ng mga paunang pahayag ng Diyos at ng kanyang pangako sa kanyang sugo sa huling araw.
Oo, mula nang magkaroon ng araw ay ako nga, at walang sino mang makapagliligtas sa aking kamay. Ako'y gagawa, at sinong pipigil?
Inukol ninyo sa Diyos ang inyong pamimintakasi. Anong meron kayong suliranin? Kayo ba'y biniyaya ng Diyos? Buhay kayo, masigla kayo, payapa kayo, ligtas kayo sa lahat ng bagabag, sa lahat ng sakuna, ligtas kayo sa karamdaman, ligtas kayo sa lahat ng kapighatian, mga dalamhati, kaapihan. Oh, kanino niyo pasasalamatan? Lalapit ba kayo kay San Pablo? Lalapit ba kayo kay San Pedro? Lalapit ba kayo sa isang santo? Mga nilikha. Lalapit ba kayo kay Birheng Maria at sasabihin niyo, salamat po sa iyo? Walang galang kayo! Hindi pa niyo nalaman bubuhay sa inyo Diyos? Hindi pa niyo nalaman nagbibigay buhay sa inyo Diyos? Kung gayon, anong dapat gawin? Diyos ko, napakalaki ng pag-ibig mo sa akin. Ako'y isang taong nagkakamali at gumagawa ng kamalian. Hindi kita napupurihan, napapupurihan ng tapat sa aking pamumuhay. Gayunman, nananatili ang iyong pag-ibig sa akin. Binibigyan mo ko ng ikabubuhay sa araw-araw. Ako'y payapa, ako'y tahimik, wala akong sakuna, ligtas ako sa batag ulo, sa mga masamang tao, sa mga ospital, ligtas ako sa Kapahamakan, Diyos ko, tulungan mo ako, mapapurihan kita. Ang buhay ko'y makaluwalhati sa iyo, upang ang pag-ibig mo sa akin ay matubong ko. Amang Diyos, ang lahat ng ito'y inihahain ko sa iyo, inihahandog ko sa iyo sa pangalan ni Jesucristo, ang aming tagapagligtas. Nakapagpasalamat kayo. Bakit kay Santa Maria kayo papalo? Bakit sa Santo? Yung ba lumalang sa inyo? Yung ba nagbibigay buhay sa inyo? Wala tayong galang at wala kayong pitagan, nagkakasala tayo sa ginagawa natin yan. Kaya't magbangon tayo, mga kapatid at mga Pilipino, mga kababayan. Magbangon tayo sa pagkatapasihan. Yakapin natin ang ating Ama. Yakapin natin ang ating Diyos. Inaantay niya tayo sa lahat ng sandali. Sinasabi niya sa atin, anak, iko'y napakamangmang. Inaligaw ka. Gayon may inaantay kita, magbalik ka sa akin. Bumalik tayo. Bumalik tayo. Sabihin natin sa Kanya, patawarin mo kami. Hindi namin nalalaman ang aming ginagawa. Salamat sa iyo't nagbigay ka ng ilaw. Nagbigay ka ng liwanag at ika'y nakilala ko. Ako'y bumabalik sa iyo. Patawarin mo ako. Ako'y tulungan mo at maglilingkod ako. Hanggang ako'y nabubuhay ay alalayan mo ako sa araw-araw. Matupad ko ang bawat gusto mo. Ito ang pananampalatayang itinuturo ni Jesucristo ng ating Panginoon ng mga apostol. Hindi yan ang pananampalataya na itinuturo ng mga taong lumilito at gumagawa ng mali sa ating buhay. Hindi. Lumapit kayo sa Kanya. Opo, sa Kanya kayo lumapit.